Wala pa. Hala mga kapilingon, ang ganda, branded. Brand new. Hindi pa nagamit to. Oh my God! Wow! Pantalon. Hala, wow. Ito ang pinaka-wow sa lahat ng wow. Hindi pa nagagamit to. May ano pa oh. May price tag, may tag price pa, ano ba? Tawag yan. Ang ganda mga kapilingon. Hala, wow. Swerte, swerte. Oh, ang ganda. Ang ganda, may price tag pa. Ito yung kasama na nagamit pero sobrang bago rin. Wala magagamit na ito mga kapilingon. Pati sa mga bata. Pwede ito sa mga bata. Meron pa dito sa ilalim mga kapilingon. Iba rin oh, hindi pa nagamit. Mga guest. May mga tag, may price tag pa oh. Guess na ano ba, branded man siya na ano. Branded siya talaga. Oh, ito oh, wow. Hala, hindi nagamit mga kapilingon. Itinapon diretso. Oh. Ang ganda mga kapilingon. Ito rin oh. Hindi pa nagamit. Oh, hindi pa nabuksan. May mga tag price pa naka ano. Ang ganda mga kapilingon oh. Pantalon, hala grabe. Ang bago pa. At dito rin banda mga kapilingon oh, akalain mo ba? Nandito lang sa gilid-gilid, ang ganda ng sapatos oh. No? <laughs> Ah, grabe. Wala lang siyang parang ano, pero sobrang ganda. Ang tibay pa naman oh. Yan oh. <laughs> Sinasukat na Pilingero. Ay, isuot natin ito mga kapilingon. What? Itong isa. Ilagay natin sa bag. O sana oh, napalitan ng sapatos Pilingero. O, tingnan niyo sa Pilingero. <laughs> Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat. And welcome to Pilingero Channel. For today's video mga kapilingon ay magliraw-liraw at mag-ikot-ikot na naman si Pilingero, no? At nakaano tayo ngayon, naka-jacket dahil sobrang lamig na naman. What? Nakakaano na naman ang lamig ba? Nakakatakot. <laughs> Kaya let's go mga kapilingon, magliraw-liraw na naman si Pilingero. Sana palarin na naman tayo. Ewan ko lang kung anong blessings na naman ang naghintay sa atin. Sana hindi tayo mabukya. <laughs> For today's video na naman. Magpasaway na naman si Pilingero, kaya let's go. Dito tayo una magtingin mga kapilingon. Nandito pa yung stroller, oh. Matagal na to dito. <laughs> Hindi pa kinukuha.
Tingin tayo dito. Baka meron, baka meron. Uy, akala ko damit na. Or bag. Mineral bottled water lang pala. Ito oh, parang ay plastic lang. Oh, parang damit. Tingnan natin. Magtingin tayo dito. Hindi kasi natin malalaman pag hindi natin tingnan. What? Ilagay lang muna natin yung kamera natin. Para ano ba? Para makaliraw-liraw na sa Pilingero. Ito, oh, may damit agad mga kapilingon. What? Kunin natin yung magic tinidor. Social yung ano natin. Yung basura natin kasi tinitinidor pa. Hindi basta-basta yung ano natin ah. What? Hindi basta-basta yung basura natin kasi tinitinidor pa. Let's go. Ano na sa Pilingero ba kinabahan kasi may tao. Ang higpit ng pagkatali eh. Talagang mapalaban talaga tayo pag ganito ba. Yan ito. Ano na? Inano ko na lang. Ah, ang ganda pa mga kapilingon. Ang ganda pa ng... Ay, wow. Ang bago pa mga kapilingon. Oh, social, may sipir-sipir pa dito ah. Ala, ang ganda ng short mga kapilingon. Wow, dali natin ito. Sobrang bago pa oh. Wow. Magagamit ito sa mga bata. Ito pa mga kapilingon. Laba lang katapat ito eh. What? Ito rin oh. Wala talaga tayo nasa ukay-ukay. Ito, ang ganda pa mga kapilingon. Magaganda yung tila ba, mamahalin. Tapos ang bago pa. Kaya dalhin natin yan, oy, mga branded kasi. Ito oh. Ito, pag social din mga kapilingon. Yung mga ganito ba, marami na ako nakuha ganito. Dinadala ko rin. Pag social din kasi ito. Ito ba oh. Ang ganda oh. Mga branded man, mga bago pa. Eh, dalhin talaga natin yan. Sayang din kasi pag ano eh, dalhin natin sa garbage truck ba. Ito wala, mamahalin pa yung jacket. Uy. Para na pa yung pang opisina nito ba. Ang ganda pa oh. Magagamit natin ito pag mga apply tayo ng ano. What? Or pwede mangumpay sa bukid ba. Ito rin oh. Ang ganda mga kapilingon. Sobrang bago pa. Hindi na talaga tayo malulugi ba. Sa ukay-ukay ma. Tag-gis na yan. Tag-gis. Ito parang luma na. Huwag na to. May susis pilingero. Ang dami. Oh, ito rin ang bago rin mga kapilingon. Marami pa, tingnan din natin yung ibang plastic. Ito oh. Wow. Magagamit ito ni Pilingero pang trabaho. Sa kasyang-kasyahin sa akin. May mananap kasi na ano. Wow, itong jacket oh. Maganda. Parang maganda itong jacket.
Ito ang maganda oy, talagang maganda oy. Wow na wow talaga ang jacket oh. Wow! Pang social oy. Saktong-sakto sa atin. Dalhin natin yan. Sayang din kasi pag hindi natin dalhin. Grabe ang basura na dito no. Pang tapo lang oh. Oh, magagamit to sa ano. Pwede to sa Pilipinas kasi yung mangumpay tayo ba, magkuha tayo ng pagkain sa gubat, pagkain sa mga alagang hayop. Ito, maganda kasi, maganda yan. Bago pa kasi. Ito rin oh. Oh, magagamit din natin ito eh. Saktong-sakto sa atin. Medyo malaki lang yung hawakan, diwang. Pero pwede yan, lagyan ng belt or sinturon. Ito, awag na to. Balik na natin kung hindi natin dalhin. Yan, dalhin na natin, kunin na natin yung sakubag natin. Oy. Dalhin natin to dahil sayang. Nalagyan na, nalagyan na si Pilingero, may ano na. Grabe talaga si Pilingero, no? May para sa atin, may hindi. What? May para sa mga bata ko din. Oh, ito, mga social itong jacket. Ano natin ito, magagamit sa bukid. Pag uwi natin soon, uwi na tayo ba, ano tayo doon, manguha tayong pagkain sa gubat. Yan. Tingin pa tayo sa ibang plastic. Yung isang plastic, tingnan din natin ito. Parang may pantalon kasi. Parang may ano kasi parang kasi akong buang ba ng habwa sa mga basura. Ano na, nabisaya. Kasi may natatakot din ako baka kamalan, natatakot ako ba pagkamalan ko magnanakaw. Sayang oh, mga pantalon na ano lang, nadumihan ba kasi namiko sa mga basurang mga kape man siguro to eh. Parang instant coffee na nabungkas. May coffee kasi siya. Tingnan na lang natin eh. Balik na lang natin pag hindi natin dalhin. Ano kasi yung mga coffee. Ang ganda pa kasi oh. Ito oh. Ang ganda pang winter na ano ba? Wow! Pang winter na. Ang ganda pa kasi. Pang winter. Yung iba na lang. Huwag na lang ito. Namansahan. Mikos. Kasi ito, maganda pa ito. Itong damit. Dalhin din natin yan. Ito na ano kasi, namansa ba? Nabuhusan. Ito rin, oh, maganda pa yung jacket. Pang winter. Yung pang exercise ba? Yung iba, wag na lang to. Yung iba na ano kasi. Nabuhos na yung instant coffee ba? May sabon. Kaya, tingin pa tayo sa ibang plastic. Ako sa ibang plastic, parang wala na.
Ito, parang meron ito. Tingnan din natin ito. Parang puno na. First spot na pala natin mga kapilingon. Parang puno na tayo nito. Dahil sobrang dami na nito. Hindi na siguro tayo makapunta sa iba. Asan ba yung magic tinidor ko? Ay. Ang ginaw kasi, sobrang lamig kasi ng panahon. Kaya medyo nanginginig tayo ba? Tapos kinabahan pa. Kaya yun. Parang nakamay-ari si Pilingero ng basura. Ito, wow. Ano mga kapilingon, branded pa. Branded. Brand new. Hindi pa nagamit to. Pantalon. Ano, wow. Ito ang pinaka-wow sa lahat ng wow. Hindi pa nagagamit to. May ano pa oh. May price tag. May tag price pa. Ano ba? Tawag niya ito. Ang ganda mga kapilingon. Ala, wow. Ito, ang ganda. Ala, wow. Ang ganda, may price tag pa. Tinapakan ko na lang yung lalagyan niya kasi ilipad sa hangin eh. Ang ganda. Parang bago pa. Amoy bago. Hindi na amoy bago. Hindi man nagamit to. Ako lang nagbukas nito. Oh. Ala, ang ganda. Salamat talaga at nakita natin ba. Ito yung kasama na nagamit pero sobrang bago rin. Wala magagamit na ito mga kapilingon. Pati sa mga bata. Pwede ito sa mga bata. Ang ganda pa mga kapilingon. Kaya dali natin yan, sayang. Ang dami ng laman. Magaganda mga kapilingon. Ito rin ito. Pwede ito sa pantrabaho ko. Palitan ko na yung pantrabaho ko. Dalhin ko rin ito. Kasi yung pantrabaho ko luma na. Ito oh, maganda. Swak na swak ito sa akin kasi itim. Mga pintura kasi doon. Kaya iyay. Tapos taglamig ngayon, saktong-sakto to, makapal. Kasing kapal ng aking mukha. Ito rin oh. Ala, ang ganda. Ay, ang dami oh. Magaganda pa oh. Lahat sinusuka talaga ni Pilingero ba. Ang ganda pa kasi. Ayan, dalhin natin yan oh. Puno na tayo dito pa lang. Ay, hindi na tayo magtutuloy sa unahan. Puno na eh. Ito oh, maganda rin ang shirt oh. Ay, sobrang ganda talaga. Ito. Wala, meron pa dito sa ilalim mga kapiling. Iba rin oh, hindi pa nagamit. Mga guest. May mga tag, mga price tag pa oh. Guess na ano ba, branded man siya na ano. Branded siya talaga. Oh, ito oh, wow. Ganda, hindi nagamit mga kapilingon. Itinapon diretso. Oh. Ang ganda mga kapilingon. Wala, hindi pa nagamit. Oh. Ilagay natin diretso agad sa bag kasi ako pa ang nagbukas sa plastic. Sobrang ganda pa.
Meron pa dito. Ito no. Hindi pa nagamit. Oh, hindi pa nabuksan. May mga tag price pang naka ano. Ang ganda mga kapilingon oh. Pantalon, hala grabe. Ang bago pa. Kaya ilagay natin ito agad sa bag. Bago. Ay, kinabahan ako pag ganito kasi. Kasi mga bago kasi, uy. Para tayong magnanakaw na talaga. Ang dami yung mga towel, oh. Dala tayo ng towel kasi yung towel ko sa bahay na ano na. Nung bago pa kasi, na ano na yung towel ko sa bahay, nasira na. Magbili pa tayo kaya pang bilhin na meron dito. Bago pa. Slippers pang loob ng bahay. Bago pa. Dalhin din natin ito. Magagamit yan eh. Winter ngayon. Taglamig. Ito, mga daming towel, oh. Sobrang, sobrang bago ng ano eh. Sus, buti na lang nakita ko itong plastic na ito ba? Kinabahan kasi ako kanina. Nahiya din ako kasi may tao. Nag-overthink ba? <laughs> Sabi ko sa sarili ko, baka ano, magalit yun ba? Yun na. Punasan natin yung kamay. Nakapuno, naka ano tayo eh. Ano pala yun? Pagkain pala to. Tingnan natin kasi kinabahan kasi ako kanina. Hindi na sana ako magpatuloy magtingkay ba. Hindi ko na sana tingnan yung iba. Buti na lang talaga. Nakapa ko ito. Kasi aalis na sana ako maghanap sa ibang space, sa ibang area. Ay, buti na lang nakita ko talaga. Bless ako sa plastic na yun ah. Tingnan din natin ito iba. Ay, baka meron. Ay, salamat. Bukas kasi wala na to bukas. I-pick upin na ito. Kaya ngayon, nakita pa ni Pilingero. Ito ang bago, no? Wala na. Hindi tayo dito, baka meron. What? Wala na mga kapilingon. Na-check ko na to kanina eh. Ito yung may maraming instant coffee. Ay, salamat. Nakita ni Pilingero yung ano ba. Punong-puno na tayo agad. <laughs> Sana all. Sana all talaga. Punong-puno na si Pilingero. Maganda talaga ang spot na to ba kasi tapon kung tapon talaga sila. Ay, ito meron din ito mga kapilingon. Oh. Tingnan din natin ito. Meron din ito. Tingnan din natin dahil sayang pag ano eh. Maganda rin ba? Hindi sila nag-ano dito ba? Naghinayang magtapon talagang tinatapon nila yung mga kagaya kanina oh, mga price tag pa. Grabe yung gano'n no.
Mahal ba yung mga branded mga good? Mga branded ba? Kaya hindi basta-basta rin. Yung mga ano ba? Yung mga napulot natin. Ito rin oh. Ilalim parang unan. Ay ano pala? Winter jacket. May bag. Tingnan din natin bag. Baka may 1 million. <laughs> Ito may bag. Pungi. Ito winter jacket. Tingnan natin. Ay, maganda pa ang winter jacket mga kapilingon. Sobrang bago pa rin oh. Pero marami natin winter jacket eh. Pwede pa naman to. Sobrang bago eh. Dalhin din natin to eh. Wow! Isuot natin to dahil taglamig na ngayon. Dalhin din natin to. Sayang din kasi. So, ayan. Nako, ang dami na talaga na Pilingero na po. Yeah, let's go na mga kapilingon. Punong-puno na tayo. Ilagay na natin sa bag yung iba. Hindi na magkasya sa sako bag. What? Sana all talaga no. Dinala ko talaga ito ba? <laughs> Itong shirt na maong naloko na. Ilagay natin dito yung iba. Ay, sobrang dami na kasi.
Sana all.
Ayun, punong-puno. Ay, wala, sana all talaga sa Pilingero ba agay. Ang lamig. Sakit sa masakit ng ano eh. Sakit sa katawan yung hangin ba, sobrang lamig. Kaya let's go. Hala, naparami si Pilingero. Super blessed na naman tayo ngayon. Hindi na tayo maano ba? Pwede na tayo hindi mag-proceed sa kabila kasi marami na to eh. Punong-puno na. Tingin pa tayo sa unahan. Pauwi na tayo. Ito na lang kasi puno na eh. Pero pag may makita, eh, dampot eh. Kunin din natin, tingnan. Grabe no? Isang spot pa lang, punong-puno na si Pilingero.
Sana all.
Hindi na tayo magpatuloy sa unahan, oy. Uwi na lang muna tayo. Kasi puno na eh. Ano pang gagawin natin doon eh. Hindi naman to, hindi na malagyan yung ano natin.
Sana all.
Meron din dito mga kapilo na ang cute ng sopa. Ano ba to? Upuan? Hindi na alam tuloy ni Pilingero anong tawag. Ay, sopa. May contact number na yan. Kumbaga, yan yung magpipick up ba. May tinatapon kasi, kailangan tingnan din natin yung mga ganyan. Kasi may tinatapon kasi tapos may contact number na. Bawal na yung galawin kasi kumbaga naka ano na ba. Sila na yung naka-reserve na yan kumbaga. Sila na yung magpipick up niyan. Kaya proceed sa pauwi na tayo. Kasi punong-puno na eh. Pauwi na tayo pero magtingin-tingin pa rin oy. Baka ano, baka meron tayong makita pa habang pauwi ba. Malapit lang naman to, hindi tayo nakapaglayo ng masyado kasi marami nang nakikita. Pero pag meron, ano pang gagawin? Igagrab natin ang opportunity. Meron ba nga dito mga kapilo, no? Hala. <laughs> Tingnan din natin, no? Ipiplex din natin. Dahil sayang din kasi. Hala, grabe talaga ng mga kapilingon. Pag siniswerte talaga ba? Siniswerte. Pag ano kasi, pag minsan kasi. Hala, grabe mga kapilong, no? Ang dami rin dito sa kabila, no? Nandito tayo sa gilid ng daan. Grabe talaga ba? Ito oh, mga ganyan mga kapilong, no?
Wow, ang ganda pa ng kartones mga kapilingon. Mga pantalon, mga ganyan ba? Nandiyan sa gilid lang kasi no. Sa gilid ng pistol. Nandito lang to sa gilid ng daan. Makikita natin ba? Meron din kasi si ano, wala pa dito mga ganyan oh. Mga pantalon.
Umuwi pala ako kanina sa bahay mga kapilingon dahil punong-puno na ang aking sisidlan.
Kapilingon dahil kanina <laughs> galing tayo ng basura at punong-puno na yung bag natin kaya nilagay ko na lang muna sa aking tirahan. Umuwi muna ako saglit tapos balik tayo dahil maaga pa kasi. First spot pa lang natin yun ba, punong-puno na tayo. Kaya mag-try tayo sa ibang area. Try natin doon sa unahan. Baka sakali na naman at magliraw-liraw. Ayan, another baka sakali na naman ang gagawin ni Pilingero, no? Hindi talaga tayo nakontento ba? <laughs> Magliraw-liraw pa kahit punong-puno na kasi tayo kanina. Kaya ngayon, try din natin, oy, baka meron pa nagantay sa atin sa unahan. Dito sa loob, ang daming basura pero huwag yung mga ganito, private property ito mga ganito eh. May bakod na. <laughs> May mga electric fan pa mga kapiling, ano? May mga upuan, ang dami. Pero sa unahan tayo ay. Andyan lang tayo sa gilid-gilid. Huwag natin <laughs> ipilit. Huwag natin ano, yung mga sigurado lang tayong basura ba. Pero basura din naman to. Pero may mga pins kasi. Yung ano na lang, yung sure ball kumbaga ba. Kaya let's go. Pinalad at siniswerte kasi tayo kanina ba.
Sana all.
Sana all pinalad at siniswerte kaya patuloy tayo sa unahan. Kung sakali wala tayong madala ngayon, eh okay na kasi punong-puno na kayong kanina eh. Puro ano na lang to ba? Baka sakali na naman. Baka meron na naman tayong matagpuan na unexpected blessings. <laughs> Kaya let's go!
2,000 years later.
Diretso lang sana ta ako. Tapos may nakita man ako dito oh, na mga tsinilas ba? Tingnan natin sa plastic ba? Baka maayos pa to. Plaster mga natin yung camera. Ito oh. Tingnan lang natin baka ano ba, mapakinabangan pa. Feeling ko kasi bago pa. Kaya i-grab na lang natin dahil baka mag-overthink tayo ba. Sana tiningnan ko na lang yun. Yung ganun ba. Ayun. Ang tagal mabakhad oy. <laughs> Ang higpit kasi. Kaya sobrang maano sa pilingero ba. Mababagal kasi. Hindi ba natin butas-butasin agad-agad kasi baka hindi natin dalhin tapos sisira. O ito mga kapilo no. Chinelas. Ang dami yung mga Crocs. Tinatapon lang dito. Yung kagandahan dito pag mabuslot yung tsinelas natin, <laughs> meron tayong makikita agad-agad. Mga bago pa naman oh. Ligo lang katapat ito ba? Punas. Hugas lang katapat ito eh. Ano lang, nadugyot of course. Ano kasi basura. Kaya mabuling talaga yan. Madumi. Mga vacuum, mga to. Pump man to sa CR. Kaya yan lang. Ito lang puti. Dalhin natin. Maganda pa. Crocs. Yung isa wag na lang. Eh, para mang pinunit na ng pusa. Pero bago pa rin. Pang banyo. Kaya ito lang isa. Tingin din tayo dito sa kabila kami. May mga sapatos din dito mga kapilon. Ganda. Grabe mga kapilon. Makasanaol ka talaga sa mga basura dito. <laughs> Yung tipong akala mo ba wala lang pero oh.
Fila. Sus, ang mahal nito sa ano ba? Maganda pa naman to. Bulingot lang. Ay, buling lang ba dugyot kasi ano man. Tapos ang gaan. Pwede, mas maganda pa nga to sa akin. Sinusuot ko. <laughs> Tapos kaganda ng mga sapatos nito mga kapilon ay kasyang kasya. Same sa akin ang size. Ito, tingnan niyo mga kapilon, sinusukat pa ni Pilingero ba? <laughs> Diretso sukat. Ano, pwede na natin itapon yung sa akin kasi ano naman, parang <laughs> kawawa na ito ba? Ah, ito na. Magpalit na tayo ng sapatos. Ito, itapon na natin to. Tama ng serbisyo nito ba? Ang ganda oh, maayos man. Kaya ganyan ba oh? Di ba? Nagpalit na si Pilingero ng sapatos. <laughs> Ay, palit. Ikaw, kawawa ka naman. Adidas din naman to sa atin. Nahawa ako nito. <laughs> Sobrang marami na siyang buhay. Sinakripisyo sa akin ba? <laughs> Matagal na kami nagsama niya. Ito rin oh. Hala, mas maganda pa nga din ito. Pila din. Kung sa Bisaya ba, pila. Sa Tagalog, magkano? Mga branded, ay ligo lang naman katapa. Mga magagaan kasi yung mga sapatos nila dito. Tapos hindi biyak yung dito ba? Mga ganun oh. Mahal ba ito sa ukay-ukay no? Ito na lang. <laughs> Suot natin. Mas maganda pa to. Na ano man, naput na cut man bigla. Yung itim, isukat din natin yung itim. Yung itim sa ano, sa lips, sa right side. <laughs> Tingnan natin. Maganda kasi mga kapilingon. Ito, serbisyo. Serbisyong totoo, serbisyo totoo. Ang kagandahan kasi, ito, maliit sa akin, itong itim. Ito lang puti ang pero maganda pa yung mga kapilingon, ano lang. Dali natin ito, laba lang katapat ito, oy. Maganda pa oh. Hindi hilis yung ano ba. Hindi pa na. Ito, dali natin ito. Ito na yung isuot natin ngayon. <laughs> Change outfit sa Pilingero. <laughs> Ito, babay na muna to. Babay ka na lang ha. What? Maraming salamat sa iyong serbisyo. Tama na yung ano, napagod na. Ano na dito. Ano, itong itim, dali natin. Tapos itong sinilas din. O di ba, sana all. Laba ng katapat ito oy. Sa pa, punas lang. Ano bang suka, ano nito no? Size. Maliit kasi. Tingnan natin, record natin. Oy. Ito mga kapilano, itong bag ko pala. Kaya pala ganito yung nangyari ba? Sa pamasura ko lang to gamitin, no? May ibang bag kasi ako na ano, na talagang ginagamit pa pang trabaho araw-araw. Ito sa pamasura lang talaga ito. Kaya pasensya na kayo sa bag kung yan ha. Dalhin na natin to, sayang din kasi. Nadala pa to, ay mapakinabangan pa to. <laughs> Grabe na si Pilingero. Pati sinilas, walang sinasanto. Kaya let's go na. Kasi maghanap pa tayo ng ibang basurahan. Ayun yun mga kapilingon. <laughs> Nakadali tayo sa basurahan na to. Dugyot lang kasi siya tingnan. Pero meron tayong nakuha. At least oh, nagpalit pa tayo ng ibang sapatos. Kaya let's go. Hanap pa tayo sa kabila. Pero sakali man, magdaan tayo ng pero ano na, basta. Mamaya na tayo magano. <laughs> Daldal. Para makabasura pa sa Pilingero. Ay. Dahil paggabi na, padilim na. Mga kapilingon, tingin tayo. Wala, wow, ang ganda ng bagahe mga kapilingon. Oh.
<laughs> LV. Grabe. Ay, kuha na, kinuhaan na ng ano ba? May mga bag kasi yan sa ilalim, kadalasan sa mga ganyan ba. Hinarbis na. Ang ganda, no? <laughs> At FYI mga kapilingon, FYI. Ano na mga kapilingon, paggabi na ba? Kaya siguro uwi na lang si Pilingero. Ngayon, hanggang dito na lang muna yung ano natin ba. Daan na muna ako sa market dahil magluluto pa kasi ako. And that's it lang no mga kapilingon, no. Pangalawang ano naman to eh. Kumbaga rumisbak agad. Ang daming mga gulay oh. Mga gulay lang. Mga dahon, dahon-dahon. Pero magano pa din na tayo, mag-update-update din. Papunta sa market ba. Mag still updating, updating. Pag may makikita sa gilid-gilid, ay tingnan din natin. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat, no? Mga ma'am and sir. Lalong-lalo na po sa mga nag-subscribe at nagsuporta sa aking munting YouTube channel. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, pasubscribe po na aking channel. From Pilingero Channel. Thank you for watching. God bless. At dito rin banda mga kapilingon, oh, akalain mo ba? Nandito lang sa gilid-gilid. Ang ganda ng sapatos, oh. Wow! Nako, no? <laughs> Ah, grabe. Wala lang siyang parang ano, pero sobrang ganda. Ang tibay pa naman, oh. Idalhin natin ito. Ito ang isuot natin. Sobrang ganda pa. Akalain mo yun, wala mang sira. Ah, grabe. Tinatapon lang nila dito, no? Sobrang ayos pa ba? Isukat natin kung baka magkasya. What? Yan, oh. <laughs> Sinasukat na Pilingero. Ay, isuot natin ito mga kapilingon. Itong isa. Ilagay natin sa bag. O sana oh, napalitan ng sapatos Pilingero. Ang gwap, ang ganda pa. <laughs> Grabe talaga Pilingero ba? Ah, mira lang pagkabasurero. Ano pala ako galing sa merkado, no? Kaya let's go. Bumili lang pala ako sa market. Kaya ayun, nadaanan ko yun noon ba? Ay dinala natin, ay sayang din.
Sana all.
<laughs> Tapos pinalit ko sa aking ano, pinalitan ko yung aking paa. Kasi medyo masikip man yun. Tapos dinala ko rin yung isa kasi bago din naman yun. Sayang din ba? Pila pa din man, pila din naman yun. Tingnan niyo ang aking paa mga kapilingon. O, tingnan niyo sa Pilingero. <laughs> Ah, ang kapal talaga ng mukha ba? <laughs> Wala nang pinagkaiba sa Pilingero. Hindi, diskarte lang naman to. Tama naman, sabi ba? Di ba na hindi naman to ninakaw eh. Tapos ano naman, binasurahan lang naman to. Kaya maraming salamat, Agino. <laughs> Akalain nyo, nadagdagan yung nakuha natin ngayon. Sobra, tapos padilim na. Sobrang ano na ba? Kaya magbas na lang muna tayo ngayon dahil kailangan pa natin magluto. Nagbili nga ako ng pangulam. Shoutout po kay Ma'am Celia Linas. Shoutout din po kay Ma'am Rose Maniobra from Cabuyao, Laguna. Shoutout also kay Ma'am Rosalyn Andal from Malaysia. And shoutout din po kay Ma'am Celia Cado from Millaor, CamSur, Bicol. Shoutout din po kay Ma'am Josie Bio Bayo from Parañaque. And shoutout din po kay Ma'am Vivian Geronimo from Laguna. Shoutout also kay Ma'am Vicky Aguila. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir. Lalong-lalo na po sa mga suporta at Subscribe sa aking munting YouTube channel at sa mga hindi pa po nakasubscribe, subscribe po na aking channel, Prags Feelingero Channel. Thank you for watching. God bless.